Hi guys! For today's video, ayan, pumunta po kami ng Puregold kasi hindi na po namin mahintay yung magde-deliver. Kasi sabi po sa akin noong last week, hindi daw po sila makapag-deliver kasi nga nasiraan po yung sasakyan ng Puregold. So, kailangan ko maghintay hanggang next week or ngayong last week po, hanggang Sunday daw na naman bago po sila mag-deliver. Kaya no choice kasi wala na po kaming paninda. Kaya yun. So, hapon na noon, mga past 6 p.m. na po, pumunta kami ng Puregold para mamili po ng mga tinda namin. Kasi talagang wala na po kami ititinda. Meron mang kokonti na lang po yung mga nandun at wala na rin po halos yung mga kape at mga sabon. Yan, kaya yun, kailangan ko po talagang pumunta ng Puregold at ito pong mga kasama kong pumunta ng Puregold. Yan. So, bumili na rin po kami ng mga ibang naming kailangan bilhin doon po sa store. Yan. So, mula po nang nag-store ako, I think pangalawang beses pa lang po na pumunta ako ng Puregold para mamili po ng tinda kasi hindi ko po nahaharap yung mamili ng mamili. Kapag naubos po yung stock namin, in-order ko lang po kasi. So, yung first time na pumunta po ako ng Puregold, yun po yung nag-member po ako sa Aling Puring. So, ika-second time po na pumunta ako kasi naubusan po kami ng paninda. So, napakaganda po kasi yung dinideliver na. Pero sa mga ganitong pagkakataon, kailangan talaga po magsakripisyo din na pumunta sa Puregold para mamili ng paninda. Yun lang po for today's video. Thank you.